Sige, lakad ka tayo. Sa labas? Labas ka muna tayo.
Ate, labas ka daw muna.
Hanggang dyan lang sa may tindahan na blue, sir. Sige pa.
Good morning po sa lahat. Pasensya na kayo sa boses ko. Naubo-ubo tayo ng konti eh. Na paano ka, tay?
Bali, actually, sobrang sakat na aking ito, naapektuhan na itong aking, halos manhid na itong dalawa kong paang ito. Tapos, at the same time, may frozen shoulder ako. Tapos, itong isang ito, hindi ko na yung normal na naiikwato, sinasabing tayong naka-dekwatro, nakaganyan.
Kailan pa yan?
Ito matagal na, siguro mga 2 years na mahigit. Tapos yung hindi ako makalakad ng normal, siguro mga 6 months. July tayo nagpunta ng El Nido eh, no? Nakakalakad pa ako noon ng ayos, pero ngayon hindi na talaga.
Na paano to?
Ano ba?
Wala namang aksidenteng nangyayari sa akin.
Walang aksidente.
Pero nung bata ako, sir, 12 years old, napabagsak ako na halos kalahating araw na hindi ako nakakakilos.
Kailan?
Napabagsak itong akin ito.
Baka ngayon sumisingil.
Di 4 mo nga to, tay.
Call.
Ayan, ganyan lang. Hindi ko na kayang ibaba pa ng, ayan, masakit, masakit dito.
Dito masakit?
Dito, dito, tsaka dito, hanggang dito.
Napacheck up na to, ma'am?
Ayun.
Kailan pa ito nakabook?
First time ko.
After 2 weeks.
Sobrang tagal na, no? Ha?
After 2 weeks. Pinag-exercise mo yan eh.
Hmm.
Tapos sabi mo nakaraan malambot na.
Almost one month na yung ano.
Check mo nga to, be. Ba't hindi natin to napansin?
Bakit?
Wow.
Lock.
Kuya, huwag mo ipatong.
Kuya, huwag mo ipatong, kuya.
Ako na, kalma lang.
Ugat lang, ugat lang, ugat lang.
Ha?
Okay, sige. Yung isa.
Sige, paglalan niya eh.
Tay, kalma mo lang kasi, tay.
Kuya, kalma lang, kuya.
Sige, sige.
Okay mo, bye.
Subok ulit dito.
Kuya, para sa kamay, kuya.
Ugat lang, ugat lang. Ako na. Naka-short ka, tay.
Hindi.
Patay tayo dyan.
Ako, yun ang hindi ko na.
Oy, sa mga pupunta dito, ha. Mag-short kayo. I-next session na lang natin to. Yung part na to, ha? Doon lang muna tayo sa likod. Sa mga pupunta po dito, please mag-short kayo, ha?
Akala ko lilislisin lang.
Kasi paano natin ito hahawakan if ever na doon may makita? Sige tayo, tanggal na t-shirt na pa.
Baka mailagay ko sa labahan ko.
Okay, Paul, shake bomba.
Close the door.
Tigas naman.
Matigas pa.
Tigas.
Pangilang session na natin.
Test lang.
Okay. Unahan ko na kayo. Possible malaki pa yung... May magbabago pa lang pero hindi pa natin mapapalakad yung normal.
Uy, sino ba yan?
Hindi pa. Masyado pang matigas. Maraming pantira to eh. Hindi natin pwedeng dukutin ng isahan.
Isang session lang.
Kasi pinipersa na namin, ma'am. Nakita mo naman. Baka mabasagan ng buto. Doon tayo sa part na unti-untiin natin.
Oo.
Tapos, at least safe tayo pare-parehas.
Oo.
Diba? Ayun ako. So, paano? Ganun na lang gawin natin. So, sa mga lagi nanonood dyan, tapos gusto pumunta dito, walang advance payment sa grupo namin. Ang checking in booking, ilibre po yun. Sakit talaga. Basta walang advance payment, tas ang booking kailangan nyo pumunta dito para malaman natin kung pwede pa siya sa hilot o hindi. Pero wala siyang bayad, ha? So paano? God bless sa lahat. Kita-kita tayo.
Baka mabubutas na yun.
Tagilid. Tagilid, tagilid.
Tagilid lang. Akin na yun.
Upo.
Opo.
Tapos tayo ka. Tayo ka dun 10 minutes sa gilid, ha?
Tayo.
Tayo ka?
Tayo, tayo, kuya.
Yan. Ah, pwede ka magdamit tayo.
Okay. Ay.
Okay na po, balik na po.
Laki pinag-iba.
May masakit pa, sir?
Lumambot-lambot ng kaunti.
May masakit pa?
Ha?
May masakit pa?
Halos wala namang masakit.
Tay, ito.
Shit, teka lang, bago natin palakarin. Ano nga, boss? Tiga saan nga?
Batangas.
Anong barangay?
Bolbok, Batangas City.
Oh, sa mga tiga-barangay ni sir, sa mga nagtataka po, ba't ito nakalakad ng normal after 2 years na parang robot sa kumikembot-kembot? Sabihin ko na po sa inyo kung sino yung may gawa. John Paul! Siya po talaga. Sa mga naghahanap po ng manghihilot, ito mo, Shein.
Pakita mo yung damit mo, Paul. <laughs> Siya Peke.
Bago. Siya po talaga. So, yun po. Isa-isahin na natin ulit. Sir, anong finding sa'yo?
Anong ibig mong sabihin finding?
Ano pong sabi sa inyo sa ospital? Ano daw po sakit niyo?
Actually hindi talaga ako nagpa sa ospital, hindi rin ako nagpa sa doktor.
Huy! Walang check-up to? Sa ospital? Anong ilalagay natin sakit?
UTI.
Sciatica.
Hindi pwede. Doktor nagsasabi ng sakit. Tapilok! Tapilok na lang, ha? So pag may tapilok kayo na 2 years, tas ganun din yung lakad nyo, kami po yung dahilan.
Uy, baka may pumuntong ano dito.
Ha? Hindi, joke lang po. Nagkatama po sa spine, nag-compress. O, daanin na lang natin po sa paliwanag na maiintindihan ng lahat. So, nag-compress po yung spine. Maliliit lang naman po yung naipit. Kaso po, marami. So, nag-combine-combine yung sakit, kaya naging ganun yung lakad. So, sa may mga ganun pong case, welcome po kayo, pero unahan ko na po kayo. Walang advance payment sa grupo namin. Ang checking and booking, libre yun. Ang bayad po lagi pagkatapos mahilot. So, tara. Simplihan na natin ang yabang to. Tara, sir! Walang MRI, walang kahit na ano.
I've been waiting for you.
Nakita mo yung muna. Nakita ko sa akin, ha? Shi, tatawa mo sa'yo, tatay.
Waiting for you.
Yabang ng cellphone mo, kahit madilim, maliwanag.
Siyempre. Tay, balik ka na, tay!
Tay, balik tay!
Yosi ka na naman ah.
Okay.
Hello?
Hindi naman pinagbawal sa akin yung
Bawal kaya magyosi pagtapos mahilot kasi lalabas yung buto.
Lakas namin chumamba, no? No. So paano? Ano po ngayon? December 20, baka po late to mai-post.
21 na.
At, sorry na kuya. Yun na. December 21, so paano po? Merry Christmas po sa lahat and advance Happy New Year po. So kita-kita po tayo next year. God bless po and congrats sa mga gumaling.